Magandang araw sa inyong lahat mga bro. Welcome back. Nandito na naman na tayo sa video na ito mga bro ay maglalagay tayo ng safety switch ng ating motor. Kasi mga bro, ang nangyari kasi dito sa ating motor mga bro ay yung kanyang ignition switch ay maluwag na yung lagayan ng susian mga bro. Yan, nakabukaka na mga bro. At uh, kahit anong susi ang ipasok ay gagana siya mga bro. Hindi na siya safe mga bro kapag uh, i-park at uh, iiwan, lalo na sa mga lugar na medyo walang masyadong tao. Kaya ngayon mga bro ay nag-decide tayo na uh, habang wala pa tayong bagong ignition switch mga bro ay pansamantagal ay uh, lalagyan muna natin ng safety switch para kahit papano mga bro ay uh, hindi siya mapaandar kapag nilagyan ng ibang susi. At bago yan mga bro ay uh, konting suporta naman, paki-subscribe naman muna at paki-click ang notification bell para ma-update kayo sa susunod pa natin na mga videos. Alright.
K R Y J Moto D I Y.
<clears throat> Alright mga bro, dito sa ating motor mga bro ay papakita ko muna sa inyo mga bro na susian natin ng uh, iba't ibang susi mga bro ay gagana siya mga bro. Yan. <clears throat> Ito ang gagamitin natin bro. Yan, uh, subukan natin yan mga bro. Pag uh, ipasok natin yan mga bro ay gagana pa rin siya mga bro. Yan. Hindi yan ang kanyang susi mga bro, pero nasusi mga bro na on ang kanyang ignition switch. Susubok pa tayo ng isa mga bro. Ito mga bro ay uh, susi ito ng uh, T M X one two five Alpha mga bro. Yan. Papasok natin. Tapos gagana pa rin yan mga bro. Yan. So uh, hindi na talaga siya safe mga bro kasi nga gagana siya mga bro kahit anong susi ang ipasok natin. Alright, so uh, dito sa ating motor mga bro ay uh, buksan muna natin ang mga fairings mga bro kasi dito tayo mag uh, modify mga bro ng wirings dito sa may bandang regulator mga bro. Yan, so uh, buksan muna natin mga bro. Doon tayo sa may bandang regulator mga bro na harness wire <clears throat> mag uh, modify ng connections mga bro kasi mas safe doon mga bro kasi naka balot ng mga fairings mga bro. Kumpara doon mga bro sa mismong susian malapit ay medyo madaling uh, i-jumper uh, doon mga bro kung sakaling i-jumper ang wirings. Dito mas safe mga bro kasi matatagalan pang magbaklas kung sakali na <clears throat> malalaman nila na may switch dito mga bro. Alright, so yan mga bro, kung nakikita nyo yung red wire, yan yung positive supply galing battery. Yan, patungo yan sa harness wire tapos patungo doon sa susian mga bro. <clears throat> Tapos dito banda mga bro sa may regulator ay may red wire din yan mga bro na supply patungo yan sa harness, patungo sa mismong susian mga bro. Yan, may red wire dyan mga bro. <clears throat> Yan yung dalawang wire mga bro na ating i-modify at tatapan ng wire mga bro patungo sa ating switch dyan sa loob ng compartment mga bro or sa U-box. Dyan natin ilalagay ang switch mga bro. Right, so dito sa harness wire mga bro, yan, bubuksan natin yan tapos hanapin natin yung dalawang red wire mga bro. Whoop, so yan mga bro, nabuksan na natin. Yan, kung makikita nyo may red wire dyan mga bro. Itong red wire na ito mga bro ay yan yung galing sa battery mga bro. Positive supply galing battery patungo sa ignition switch. Tapos may isang red wire pa dyan mga bro. Yan yung uh, positive supply galing ng regulator. Nakatap yan mga bro patungong battery, tapos nakatap din yan mga bro papunta doon sa susian mga bro para masuplayan niya yung uh, susian ng positive kung sakaling lowbat ang ating battery o kaya, o kaya na may patay na ang battery. Tapos siya din ang nagcha-charge ng battery mga bro. Alright, so puputuloy natin yung dalawang red wire mga bro. Alright, so yan. Kung nakita niyo mga bro ay pinutol na natin, tapos yan yung uh, dalawang wire na ating lagyan ng wire. Dudugtungan natin yan ng wire mga bro para ipapagapang natin doon sa papuntang U-box, doon sa may uh, paglagyan natin ng switch. Tapos itong dalawa mga bro, yan yung galing sa battery, positive supply at yung positive supply ng regulator. Pagsasamahin, pagsasamahin natin yan mga bro. Ganyan.
Tapos itong uh, kabilang putol mga bro, pagsasamahin din natin yung dalawang red wire na yan. Yan yung papuntang susian, yung dalawang yan mga bro. Pagsasamahin natin din yan mga bro. Tapos tudugtungan natin ng wire. Alright, so ito na mga bro, nadugtungan na natin, pinagsama na natin yung dalawang wire, tapos nadugtungan na natin ng wire. Yan. Pagkatapos niyan mga bro, ay uh, babalutan na natin ng uh, electrical tape at isilyado na natin para mapagapang na natin doon sa U-box. Ayan mga bro. So ito na mga bro, nabaluta, nabalutan na natin yung uh, pinagdugtungan natin ng wire. Tapos i-organize na natin yan mga bro para mabalutan na natin pabalik yung uh, binuksan natin na harness wire. Alright, so yan. Nasilyado na natin mga bro. Siniguro natin na masilyado ng maayos para maiwasan na papasukan ng tubig. Tapos yung wire mga bro na dinugtong natin ay papagapang natin papunta doon sa U-box. Tapos i-kukonekta na natin ang switch mga bro. Yan. Naka-konekta na siya mga bro. Kinonek ko na. Tapos yung switch na gamit natin pala mga bro ay minodify lang natin yan mga bro. Nilagyan natin ng medyo makapal na wire. Tapos hininang natin. I-organize ko na lang yan mamaya mga bro. Pagkatapos at uh, ilagay natin kung saan natin uh, gustong ilagay. Tapos titestingan natin mga bro kung uh, successful ba ang ating ginawa. Yan mga bro, sinusi natin. Naka-on. Pagkatapos ay subukan natin patayin. Yun mga bro, uh, nawala na ang kaniyang supply mga bro. Tapos pag on naman ulit ay gagana naman mga bro. Yan, naka susi lang yan uh, <clears throat> mga bro. Yan. So successful ang ating ginawa mga bro. Ganun lang mga bro, kung sakaling gusto nyong lagyan ng safety switch ang inyong mga motor, ay sundan nyo lang yung <clears throat> ating ginagawa mga bro para maging successful ang ating pag-modify. At hanggang dito na lang muna mga bro, hanggang sa susunod. Maraming salamat.